Isang taon na po ang lumipas since lumipat po ang Hope Baptist Church sa lugar na ito. Um, pinupuri at pinapasalamatan ko po ang Panginoon sa isang taong nagdaan na tayo po ay kanyang pinangunahan at uh, ginabayan.
Amen.
Um, hindi ko na po matandaan kung kailan yung huling nag-testimony ako. Sa ilang taon na po ata, ang dami ko nang gustong sabihin pero siguro yung mga parang highlight na lang po.
Mm.
Um, sa mga nagdaang taon, like nung nagpumasok ang taong twenty twenty, marami pong mga nangyari. Kagaya po sa H B C. Um, nung mga panahon like twenty twenty-one, pakiramdam ko para akong nag-iisa. Kasi hindi naman po lingid sa inyong lahat kasi andun ka, yung mga member po ng H B C, alam po yung nangyari. Ganun pa man, pinapasalamatan ko yung nangyari yun. Hindi naman dahil gusto kong mangyari yun, pero yun nga po, marami pong mga nabago, marami pong mga natuto, at marami pong mga um, naipakita ang Diyos sa atin na dahilan. Kagaya po sa akin na akala ko mag-isa lang ako. Akala ko iniwan na nila akong lahat, hindi pala. Ako lang, sa sarili ko lang pala yun. Gust-, uh, gustong maranasan, gustong um, ng Diyos na maranasan ko yun para iparamdam niya sa akin na andyan lang siya. Ako lang yung hindi nakakakita nun.
Mm.
Kaya, ganun pa man yung nangyari, mas- masakit man, kasi yung mga tao na malapit sa akin na akala ko makakasama ko habang andito ako, hindi ko nakasama ngayon, which is yun po yung nakakalungkot. But then, uh, para sa akin, nag-grow po ako kasi natuto po akong tumayo sa sarili kong mga paa na lalabas ako tuwing linggo na yung isip ko lang, pupunta ako ng church. Wala nang iba.
Amen.
Kasi kung pipiliin ko po na um, mag-iba ng direksyon, baka po wala po ako sa harapan ninyo ngayon.
Mm.
Kaya thankful po ako kahit na hindi po maganda yung nangyari, may maganda pong kinalalabasan, hindi lang po para sa akin, kundi po sa bawat isa sa atin.
Mm.
Um, sa buhay ko naman po bilang isang anak ng mga magulang ko, kapatid, ate ng mga kapatid ko, kasi meron po akong apat na kapatid, ako pang panganay, at bilang anak, ay bilang ina at asawa ng, uh, may bahay ng asawa ko.
Mm.
Uh, <laughs> thankful po ako sa Panginoon kasi kahit na apat na taon po akong hindi nakauwi, at nakauwi lang po ako nung nakaraang buwan. Thankful po kay Lord kasi ako rin po yung reyna ng bahay namin. Kaya hindi naman po ako dinagdagan, hindi rin ako inalis ng karapatan. Kaya thankful po ako kay Lord kasi sa, sa isa sa mga bagay o ano pa man na naipundar ko, yun po yung isa sa pinaka Uh, masarap sa pakiramdam na alam, alam naman po natin na buhay ng isang O F W, kasama po yun, yung mga ganong bagay.
Mm. Mm.
Kaya thankful po ako kasi kilala po ako ng anak ko, nag-message po, po siya sa akin. At syempre ako lang po yung nag-iisa sa buhay ng asawa ko.
Mm.
<laughs> Pero meron at meron pa rin pong mga, alam niyo yun, yung mga taong malapit sa'yo, lalo na yung pamilya mo, sila yung burden mo.
Mm.
So siguro, para sa akin, sila yung pinaka-burden ko kasi hindi ko alam kung kung, kung paano ko ba ipakita sa kanila na ma, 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 matatag ako, na hindi, hindi ko pinapakita na, na mahina ako.
Mm.
Pero alam niyo po yung pakiramdam na parang ikaw lang sa pamilya mo yung tumatayo. Tumatayo na nagpapatuloy.
Mm.
Kasi sa pamilya ko, eh, ang hirap pong i-explain pero yung tipong ikaw lang yung gustong magpatuloy na maglingkod sa Diyos. Kasi mahirap kung, kung pipilitin ko naman po sila, hindi naman po yun, hindi siya ano sa kalooban nila.
Mm.
So hindi ko po sila kailangan pilitin. Ang, na, kumbaga, marami na pong nasabi na lahat, di ba sabi po nila kung hindi mo makuha sa santong paspasan ko, sa santong dasalan. So hindi ko na po makuha sa pakiusap, mga salita.
Mm.
So ang tanging ipinaglalaban ko na lang po sila palagi sa panalangin.
Amen.
Kasi sa, pan- sa ngayon po, yun na lang po yung tanging magagawa ko para sa kanila.
Amen. Amen.
At saka yung ipakita sa kanila na hindi ako perpekto, pero nagpapatuloy ako sa paglilingkod.
That's right. Mm.
Na gusto ko makita nila kung paano kumilos ang Diyos sa buhay ko kahit na ang dami kong kasalanan. Yung makita nila na may Diyos ako sa buhay ko sa dami ng pagkukulang at mga kasalanan.
Yes. Mm.
Kasi kung, kung gagaya ako sa kanila, sino pa po yung magiging huwaran nila?
Amen.
Kanin, sino pa po yung makikita nila? Kaya kahit na ano man po kahirap, pipilitin ko pong magpatuloy na maglingkod sa Panginoon kasi alam ko lahat ng ginagawa ko magbubunga rin sa takdang panahon.
Amen. Amen.
At yung bilang um, Kristiyana naman po sa dito sa Hope Baptist Church sa Hong Kong, um, thankful po ako kasi minsan po tinatanong ko sarili ko yung sa mga nagdaang taon na lahat sila may ministry.
That's the
Ako, anong gagawin ko? Kakain lang po ako. Kasi may mga tagaluto. So, lagi lang tagakain lang ako. So, may mga nagigitara, may mga nag-lead ng songs, may mga nagbi-preach. Thankful po ako kasi nung nagbakasyon sa Ate M J, naghanap siya kung kanino niya ipapasa yung paggawa ng PowerPoint. At ako po yung, hindi ko alam kung ako lang siguro nakita niya walang ginagawa. So, sa, <laughs> ako yung naatasan niya na, na gumawa ng PowerPoint. At thankful po ako kasi nakaka-proud po sa sarili ko na may part na po ako sa Hope Baptist Church.
Amen.
Uh, salamat sa knowledge and wisdom na binibigay ng Diyos na daw nung minsan nag-struggle po ako kasi hindi ko po talaga alam gumawa niyan kahit na may laptop po ako dati.
Praise God.
Dito ko po talaga natutunan gumawa ng PowerPoint.
Mm.
Um, meron po akong verse na sa Bible na babasahin.
Sabi sa Isaiah forty-one verses ten, Fear thou not, for I am with thee, be not dismayed, for I am thy God. I will strengthen thee, yea, I will help thee, yea, I will uphold thee with the right hand of my righteousness. So sa ngayon po, sa, kung may mga darating man po mga pagsubok o problema, ang sinasabi ko na lang, alam ko, Lord, you're in control. Ang tanging gagawin ko na lamang po ay man, um, ipagkatiwala at ipanalangin yung mga bagay-bagay na bumabagabag sa akin.
Amen.
Mga bagay-bagay na maaaring makapagpatisod sa akin.
Mm.
Kaya kung ano man po yung mga pagdadaan natin sa buhay, huwag po natin uh, hayaan na mag-down po tayo. Hindi naman po masama minsan na, yun nga po yung mapagod ka, magpapahinga, parang ganun.
Mm.
Mapagod, magpapahinga, tapos magpapatuloy ulit.
Mm.
Salamat po sa inyong lahat. Pagpalain po tayo.
Amen.